Ito na nga guys, dahil ika four, fourth night ko, I, I mean third night, itong pagkain. Microwave is life, kahit hindi siya safe. Ito ang break, ano, it's not break room. Ito yung mga goodies ng pasyente. Ito yung mga juices in fridge. Nutrition room to. Ito yung creation ng uh, uh, ice. Ito yung um, coffee. Yun na. Marie cal- calendars na lang ang malakas. Hi guys! Kakatapos lang ng three night shift ko bilang I C U slash intermediate care nurse dito sa Maryland. Medyo nakaka-frustrate lang kasi nag-request ka na na sana palitan naman nila yung pasyente, yung staffing allocation kasi guys, alam niyo yan, kapag ang mga pasyente ay palatawag, pala call bell, kahit mga walang request, nakaka-drain. Tsaka agitated na yung pasyente. Siyempre, ikaw din pagod ka na yung mind mo, di ba? So, hindi ako pinagbigyan. Sabi eh, ganito, ganyan, ganyan. Just feel unfair. Pero, anyway, at least natapos ko naman yung shift ko ng maayos, na walang gulo, walang issue. At buti na lang last um, couple of hours ng shift ko, naging settle naman yung patient ko at nanahimik naman na siya. Kaya yun. Thank you. Ayun guys, uh, magda-drive tayo after ng shift. I-videohan ko to. Makikita niyo yung daan, yung way ko papa-uwi, papasok ng work. So, nasa parking ako, nasa stock um, parking. Medyo masyadong malamig lang ngayong umaga. forty degrees Fahrenheit, which is I think and I guess nasa negative two. At napakalakas ng hangin. Kaya in addition sa malamig na weather, may hangin pa. Diyos mio. And guys, magda-drive tayo. Pauwi. Kita nyo kung paano ko mag-drive, guys. Um, please like and comment po. Mag-comment po kayo sa mga post ko and I will try my best to answer it as much as I can para maka-help tayo, maka-encourage, and i-share ko yung journey ko na uh, paano ko nag-start sa American Dream, makapunta dito, ano yung mga struggle ko bilang nurse, bilang asawa, bilang nanay dito sa Amerika. So, yun na nga.
Uh, today is, ano day ngayon? It is March eleven na. So, few weeks na lang, days even, nag-start na yung spring. May mga pabulaklak na inaabangan namin yung Cherry Blossom Festival sa Washington D C para maka-experience namin yung ganon. At that's it. Let's drive. Tignan natin, hindi pa mainit ang aking sasakyan. Malamig pa. Ang steering wheel ay malamig na malamig. Malamig na malamig. So, yun nga po. At, uh, later today, susunduin ko yung friend ko, si Rams, na, na friend ko siya from Saudi days. Uh, nasa Texas siya. Then, nag-visit siya dito sa East Coast. So, susunduin ko to siya mamaya sa Calverton, Maryland. Guys, okay, let's drive. Tara na. Tingin-tingin. Nga pala guys, ako ay nag-work sa isang malaking premier hospital dito sa Maryland. Uh, I've been here on this facility for um, six months. Uh, bago lang. Under agency ako, so tie up ng agency tong hospital na to. And regarding my driving experience, wala po akong solid na driving experience from Philippines kahit sa Dubai. Doon ako nanggaling from Dubai to America. Wala ako as in na ano lang, nag-aral-aral lang ako dati ng manual driving. Kasi di ko naman pinractice. Then afterwards, pagdating ko dito, sa Florida ako nag-training ng driving. Tapos yun na nga, nakapasa, tapos, kasi it's a must to know driving. Kasi dito, kailangan mo ng kotse. Dahil walang transportation dito. Kung nakatira ka sa mga city, libre ang tran- transpo dyan. I mean, not libre. Accessible ang transportation. Yan.
Maganda ang weather ngayon kahit malamig. Clear sky siya ngayon. Kasi sa couple of days, puro maano, maulap, ma-fog, tas umuulan. Kaya kagabi daw nag-uni, nag-snow eh. Pero ngayon hindi na siya nahalata. Wala na. Sa pagdadrive dito guys, uh, maging respectful ka lang din sa mga sa, sa kapwa mo driver. Kailangan dito pala is mag-aral ka talaga ng driving school if dito ka mag-start. Kasi napakamalakang edge din naman na, na tuturo sa mga driving school kasi helpful sila. Malalaman mo yung rules ng pagdadrive and ano, the do's and don'ts ng pagmamaneho. Oh my God, yung tumatakbong jaywalker. Delikadong ginawa ng babaeng yon. Kung babae man siya. Ito, mga mabibilis yan sila. Nakita nyo ba? Yan, nasa White Marsh area kami, Boulevard, sa may uh, Maryland. So, yun regarding pala sa ano daylight saving time na dito sa U S, lagi nagpa plus one kapag ka, ano, um, mga after, ay during fall season, then magle-less one naman during springtime. So, less one hour na ngayon. So, kas dati ang pagitan ng time difference ng Pilipinas at ng East Coast, which is nandito sa lugar ko, nung um, winter season, eh ano siya, thirteen hours. Ngayon, twelve hours na lang. Dito guys, maru- kailangan mo lang din palang basahin yung mga traffic signs kasi they are helpful. Kaya nila yan nilagay para magamit ng mga motorists. And ito, kagaya nito, speed limit twenty-five. Nandito na kasi sa tayo sa private area eh. Sa residential na to. So, yun. Makita nyo na yung aming community. Medyo Busy day na ngayon kasi pasukan na. I mean, school time at work time. Working days. Ayan na guys. Malapit na, malapit na tayo. Ay, dumpster dyan. Pwede kayo mag-dumpster dive kung trip nyo. Ayan guys. Tayo ay magbaback parking. Because I like back parking. Hmm, natuto lang din naman ako mag-drive. Meron ako talaga na, nag-driving school ako. Tapos, yung mga parking-parking na yan, minaster ko yan sa TikTok. <laughs> Kakanood ko. Sa practice-practice ako. Yun guys, we're ito na nga guys.
Vlog niya sa ano, sa vlog.
I-edit ulit. May sinundo kami sa Texas.
Texas?
Tapos na.
Sinundo sa Texas.
Sa ay.
Char lang. Sinundo lang namin sa Maryland. Nandito kami sa Maryland. Saan to? Sa Wheaton. Nakiki, nakiki-Jollibee.
Konnichiwa.
Nagpalibre ng Jollibee.
Mm-mm.
Konnichiwa.
Nga guys, nandito na naman kami. Wala na akong maisip kung saan ko dadalhin yung aming mga visitor. It's from Texas. Hello.
So nice here, Char.
<laughs> Welcome to Inner Harbor sa Baltimore, Maryland with my friends and and my son and my honey.
Ano, madumi. Malalim. Eh, ba't sila nakakapag-swimming? Eh, sigaw ka ba?
Alam Hindi, ikaw, sigaw.
Oh, hindi na main ah, malamig oh, mainit na.
Basta walang humahampas na hangin.
True. Ay na visitor, welcome to Visitor Center.
Tapos, hindi ko kasi alam kung pagawa o pag Paglabas mo, Punta ka ulit ganun, tapos ganun ba naman, balik ka. Para dalawang side.
Anong gagawin mo? Ah, transition?
Hindi ko alam, binibidyohan ko lang siya na ano. Ayaw nga sumunod itong
Transition?
Kailangan ko sa ano. <laughs>
Hello! Si Rapa papajoke na naman eh.
ulit.
Daddy.
Aray ko, ba yan?
Rapang pikon na.
Ulit, ulit.
Hindi mo man yun. Sabi mo, ma ay sabi ko nga, pag pinicture mo nga ako, bibilhan mo nga ako ng bike eh.
Yee!
Okay na.
Ayun na. Ay, na.
ten seconds kaya, napapagod ako.
Hi, Rams!
Hello!
Welcome to my place.
Welcome. Oh, this is so pretty. I love your place. It's so cozy. It's so heartwarming.
Hi guys, nandito tayo sa Asian Market. Dito ang Asian Market. Korean Mart to, actually. What is this? Spinach. Oh, tayo spinach. Ito na lang. Ah, ano ba? Ito mas mura to. Ito. Umihi lang si husband. So, mga carrots, mga fresh produce. Ayan. So, so, ito na to. Kumuha na nga pala ako ng mga pagkain bubulokin. And kung meron ng spinach doon or meron pa?
Marami, hindi pa nagagalaw.
Ah, okay. Return. Return to sender. Balik na natin dahil may spinach pa daw. Actually, tatlo yung binibilhan namin as ano, Korean, uh, I mean, Asian store dito, guys. Gusto mo to, Han? Gusto ko to. Kano kaya to? May sampagita sila, oh. <laughs> Di ba sampagita yan? Ewan ko.
Oo. Bango na ako, no?
Di ba parang sampagita?
Hindi naman sa pangitay, pero mabango.
Bili ka nga ng ganito. Kuha ka lang ng tatlong, tatlong peraso para kay Rap. Ang bango ba't kaya? Ano kaya yun?
Ito,
Ano gusto mo, sayote o papaya?
bye.
Mas chayote.
Sa'yo.
Ito, sayote.
Mahal yan.
Tayo mag-ampalaya. Ano yan? Naiwan ko yung bag ko, guys.
Ito, may mga food sila. Oh. Ang bango. Ang bango rito, guys. Taiwan spinach. Naghahanap tayo ng papaya. Papaya. Ito. May mangga ron. Ito. Ayan. <laughs> Ito guys, niluluto nila. Cactus. Gusto mo to?
Pinakbet.
Oo. Huwag na.
Pinakbet na ba?
Okay. Okra. Gusto ko mag-okra.
Para sa
Papainit ko lang. Asan na yung papaya? Yung Doctor Pepper. Matagal niya na nire-request yung Doctor Pepper. Ayan, pagbigyan na natin. Kasi good husband naman yan.
pepper.
Nag-effort. Eto. Happy ka?
Oo naman.
Okay.
Tagal-tagal.
K-Dot. Eto guys, pangarap lang. Pangarap. Napakalaki. Ang mahal niya. Ito, puta. forty-one. Ito guys, ang dami natin ganito.
Kain na tayo.
Makikita rito. Different kind of sauces. Ayan, may Mang Tomas pa ba tayo sa ano, U F C? Banana sauce.
Sarap yun. Miswa tapos ano, crab.
An may Mang Tomas pa ba?
Ha?
Jufran or sauce? Di ba yung palitan mo na yung U F C, Han. Please. Pero ayoko ng maanghang. So yung ayun na lang Jufran na yan, no? Yung two ninety-nine.
Ito?
Yan.
Ito?
Baba. Lumiit nga yung pinakurat.
Sa lahat ng store, no?
Oo, sa lahat.
Hindi lang sa A.
May Mang Tomas pa ba?
Oo, oh, meron.
Madami pa.
Hindi ko, hindi ko. Konti na lang. Gusto ko to, maanghang.
Sige, hindi naman nagaganyan si Rap eh.
Oo. Pangit yung pagkakaayos ko, parang konti na lang malalaglag na.
Okay. Kaya nga. Tapos pag nalaglag, kasalanan pa ng ano, ng customer. Ayan po, documented kung paano po nila inayos.
Ah, mag nagtabi-tabi ka na ba?
Saan?
Eh, may punso oh.
<laughs> Ponzu. Joke ba yun?
Tabi-tabi po. Baka manuno ka dyan.
May toyo pa ba at suka? Ang konti na na ng toyo. Hani to toyo, soy sauce. Ang mahal, besh. Ba't napakamahal?
Ito maganda
Tingnan mo, pag bumili ka ng single na toyo, Datu Puti four ninety-nine.
Ah.
Single lang yon. Pag may suka, <laughs> five ninety-nine.
Ayun nga, no?
Diba guys? Anong, ano ang, ano dyan?
Mas mahal pa nga yung toyo na ano eh.
Decision.
Na alam ko eh.
Na,
<laughs> Ihawak-hawak na cellphone, nagve-video.
hindi nakakatawa. Bully ka pala eh. Ano, bili natin yon? Or saka na?
<laughs> Toyo. Ayun. Nagve-video yung toyo.
Bayaan yun guys. Epa lang.
Oo, yung ano, yung combo. Kasi yung suka, pwede natin ano, kung marami tayong suka, gawin natin ano, yung parang pinakurat. Ang dami pa nating sili sa bahay.
Oo.
Sisira ano eh.
Uy, kailangan ko to.
Ano, kunin ko yan? Kunin natin.
<laughs> Guys. Kailangan ko to pangkamot.
Kunin na natin yun or what?
Saka na.
Ah, sige yan. Ang ka, oo nga.
Nandiyan ka naman eh.
Eh kasi ano, dinosaur yung ano eh. Kasi ganito siya magkamot.
Uy, may plate oh.
Ganito kasi siya magkamot.
Sizzling plate. Uy, baka dito may puto maker na.
Puto may
Oo, yung lagayan.
hindi masyado sinasabi yung word na puto. May mga ano dito.
Puto, ito guys, oh, bineb skillet.
Uy, ayun oh.
Ito yung pang samji.
Electric skillet.
Ito yung pang samgyupsal. Ito. Ay, ano to eh, patungan. Wala yung mismong ano. Eh, bakit ganito?
Oo, oh, wala.
May ganito silang maliliit.
Eh, kuha ka. Kuha lima.
Okay na ako.
May ano silang coffee grinder.
Okay na ako dun. Mamahal.
Ay, ito.
Over.
Kasi nga galing pang Asia.
Dito, dito. Lika. Ito guys, meron silang yan. Hanap, mahanapan lang nyo. H-Mart ang tawag dito. Ito. May frying pan.
Hindi ka bumili ng pangkamot mo. May chopstick. Saan bili tayong chopstick?
May chopstick, hindi nyo naman ginagamit eh.
Asan?
Sinasayang nyo lang.
Asan? Meron tayo?
Oo.
Saan? Sa Dubai pa yun.
Iba-iba yung design para.
Magkano naman yan? Napakamahal, ha? Ba't hindi mo naman kailangan?
Ano?
Hindi ka naman nagsusushi.
Kailangan ko to.
Han, please.
Kailangan namin na Rafa to.
Kain. Alam mo naman.